Crowded around, feeling
Half conscious.
Patong-patong na trahedya sa murang edad, binugbog, pinatay ang mga magulang, at ang masaklap, kinain nila ang kaisa-isa niyang kapatid. Ipinangako niya na magbabayad sila at kakainin din niya sila. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang horror crime movie na pinamagatang Hannibal Rising. Nagbukas ang pelikula sa bansang Lithuania habang naglalaro ang magkapatid na sina Hannibal at Misha, habang naghahanda ang kanilang pamilya na tumakas sa nagaganap na digmaan. Nakatira sila sa isang kastilyo na nagtataglay ng pangalan ng angkan ng elektor. Kinuha nila ang lahat ng kailangan nila, ang pinakamahalagang bagay pati na rin ang mga alahas ng kanilang ina. Sa nilipatang bahay, naglalaro si Hannibal ng bubble gamit ang bracelet ng kanyang kapatid habang siya ay nasa bathtub. Bumalik sa kastilyo ang katuwang ng kanilang ama. Gayunpaman, natagpuan siya sa kalsada ng mga sundalo. Nahuli nila siya at tinutukan ng baril pati na rin ang kusinero. Dumating sa pinangyarihan ang mga sundalo ng kaaway, kaya inutusan sila ng kanilang pinuno na ilagay ang lahat ng pagkain na maaari nilang ilagay sa mga truck. Sa liblib na bahay sa kagubatan, pinakinggan ni Hannibal at ng kanyang ama sa radyo kung paano umuusad ang digmaan. Biglang pumasok ang isang tangke ng Russia sa kanilang lupain. Isang sundalo ang lumabas dito at inutusan ang mga matatanda na lumabas ng bahay. Sa kabila ng pagiging armado, mukhang wala silang gagawing masama sa pamilya. Lumitaw ang mga eroplanong pandigma sa kalangitan at ang mga kaaway ng mga lalaking ito ay nagsimulang bumaril. Pero ang isang eroplano ay natamaan at ito ay bumagsak sa tangke na nagdulot ng pagsabog. Namatay ang ama ni Hannibal at tinamaan din ng kanyang ina. Natagpuan siya ni Hannibal at namatay habang hawak-hawak niya. Sinabihan ni Hannibal ang kanyang kapatid na babae na huwag lumabas dahil ang mga bala ay nagpuputukan dahil sa apoy. Sa ibang dako makikita natin ang isang grupo ng mga kriminal na sundalo na kumukulimbat ng mga bagay na maaring ipagbili sa kanilang pagtakas. Kahit bata pa lang, inalagaan ni Hannibal ang kanyang kapatid na babae. Habang ang mga tumatakas na sundalo ay nasa isang sasakyan, ang isa ay nagbabala na pinapatay ang mga magnanakaw na tulad nila. Dumating ang mga lalaki sa maliit na bahay kung saan naroon si Hannibal. Pumasok sila at tinutukan ng baril ang batang babae. Inutos ng mga sundalo kay Hannibal na bitawan ang bagay na nasa kanyang mga kamay kung hindi ay papatayin si Misha. Iniiwan nilang magkasama ang mga bata sa isang sulok at nagbantay sakaling may dumaan na patrol.
Ang isa sa kanila ay kinuha ang isang pulseras mula sa pulso ng batang babae. May mga lumabas para manghuli ng makakain, ngunit masyadong malakas ang snow at isang maliit na bulok na hayop na may bulate lang ang nakuha nila. Dahil walang magawa ang mga sundalo sa bahay, sinimulan nilang suriin ang mga bagay ng pamilya ng bata at nakahanap ng photo album at natuklasan ang kanilang mga pangalan. Gayunpaman ang pinuno ng grupo ay sinabing gutom na sila at nakakatakot na tumingin sa mga bata. Lumipas ang walong taon at ngayon ay nakatira na si Hannibal sa isang ampunan na dating kastilyo ng kanyang pamilya. Sinubukan ng isang lalaki na hampasin si Hannibal sa mukha, ngunit hinarang at natusok ng tinidor sa kanyang kamay. Ang nagpapatakbo ng lugar ay nauunawaan ang lagay ni Hannibal ngunit pinagsabihan pa rin siya na makisama. Sa gabi si Hannibal ay binabangungot at nananaginip ng mga lalaking gumawa ng masama sa kanya at sa kanyang kapatid na babae. Ang lalaking nasugatan niya ay gumising sa kanya sa madaling araw at ikinulong siya na nagsabing mabubulok siya sa kulungan sa buong buhay niya. Nagawa ni Hannibal na makalabas sa kulungang iyon at napunta sa ibang bahagi ng kastilyo. Nakahanap siya ng mga sulat na ipinadala sa kanyang pamilya sa isang drawer. Kinabukasan ng hinanap siya ng mga nagkulong sa kanya ay nalamang tumakas siya. Nagawa niyang tumawid sa border pagkatapos ng ilang pagsisikap at sa isang sasakyan, napagmasdan niya ang isang litrato na nasa gitna ng mga liham na iyon at pumunta siya sa France para hanapin ang mga taong ito. Dumating si Hannibal sa kanyang destinasyong bahay. Isang napakagandang babae na nagngangalang Lady Murasaki ang tumanggap sa kanya at sinabing gusto siyang makilala ng kanyang tiyuhin ngunit sa kasamaang palad siya ay namatay isang taon na ang nakakaraan. Siya ay nananatili sa bahay na iyon at isang gabi ay sinisigaw ang pangalan ng kanyang kapatid na babae at binabangungot. Ginising siya ni Lady Murasaki para pakalmahin. Kinabukasan pumunta si Hannibal sa kanya. Nagdarasal siya sa kanyang mga ninuno para sa lakas at tapang. Si Lady Murasaki ay pinarangalan na minsan sa isang taon ay mapapakintab niya ng langis ng clove ang mga baluti. Ipinakita niya kay Hannibal ang kasaysayan ng kanilang angkan kung saan ipinakita ng samurai ang mga ulo ng kanilang mga kaaway. Handa si Lady Murasaki na sanayin at turuan si Hannibal ng lahat ng kanyang nalalaman. Nang namimili sila, binastos ng isang butcher si Lady Murasaki. Nang makita ito ni Hannibal ay ipinagtanggol niya siya. Ibinagsak niya ang lalaki sa lupa samantalang si Lady Murasaki ay napahawak sa liig ng isa sa kasamahan ng butcher. Sa police station, napawalang sala sila dahil alam ng lahat ang masamang imahe ng butcher na bumastos kay Lady Murasaki.
Isang araw ay pinakintab ni Hannibal ang katana at isinuot ang maskara ng samurai. Samantala, ang butcher ay nangingisda. Nadinig niya at pinunta ng isang tumutugtog ng instrument at ito pala ay si Hannibal. Sinabi ni Hannibal na siya ay dapat humingi ng tawad sa isang babae, ngunit ang butcher ay patuloy na nang insulto tungkol kay Lady Murasaki. Hiniwa ni Hannibal ang kanyang tiyan gamit ang katana at pagkatapos ay ang kanyang braso at likod. Ipinakita niya ang iginuhit niyang mukha bago tuluyang pinugutan. Kinuha ni Hannibal ang isda na nahuli ng butcher at dinala para sa hapunan. Samantala, pinatawag si Inspector Popil para imbestigahan ang katawan ng lalaki at napansin niyang may kakaibang amoy ito, amoy oil ng clove.
The odor oil of cloves.
Sa hapunan ni na Hannibal, napag-usapan na ang ulo ng lalaking bangkay mula sa kagubatan ay hindi pa natatagpuan.
One to the other to the guest of honor.
Nagising si Lady Murasaki sa gabi at pumunta sa lugar kung saan siya nagme-meditate. Iniwan ni Hannibal ang ulo ng butcher sa kanya bilang regalo. Sinabi sa kanya ni Lady Murasaki na hindi niya kailangang gawin ito para sa kanya. Biglang kumatok ang pulis sa pinto kaya hiniling niya kay Hannibal na maghugas ng kamay. Si Inspector Popil ay humiling kay Hannibal na sundan siya upang magbigay ng kanyang pahayag sa istasyon ng pulisya.
Hannibal Lecter? Now he's dead.
Gumamit sila ng polygraph sa kanya para malaman kung nagsasabi siya ng totoo.
Do you have any? No.
Ngunit wala silang nakuha kaya kinausap siya ng inspektor tungkol sa isda na kinuha niya noong isang araw para sa hapunan.
He reacts to nothing. Take him
At sinabi ni Hannibal na binili niya ito.
Where did you get that fish?
Sinabi ni Popil na nawala rin ang kanyang buong pamilya sa digmaan, ngunit kahit papaano ay natagpuan niya ang kanyang magandang tiyahin.
And I know you attended the war. You made up for it.
Sinabi ni Hannibal na kung pareho sila ng sinapit sa digmaan, silang dalawa ang suspect sa pagpatay.
Did you walk?
Sa pagkakataong iyon, ang mga tao ay nagtipon sa harap ng istasyon ng pulisya at isang pulis ang tumawag sa inspektor.
It's the butcher. Yes.
May isang taong hindi nakita ang nag-iwan sa ulo ng butcher. Lumalabas na ang taong iyon ay si Lady Murasaki. Sa sumunod na araw, si Lady Murasaki ay nakatanggap ng anunsyo sa kanyang tahanan sa France na gusto ng estado na isangla ang kanyang tahanan. Samantala, kinausap ni Hannibal ang larawan ng kanyang magulang na matutuwa sila dahil siya ay mag-aaral ng medikal sa isang kolehiyo.
Lady Murasaki will live for Paris.
Lumipat sina Hannibal at Lady Murasaki sa ibang tirahan sa Paris kung saan malapit din si Hannibal sa papasukang paaralan.
I have duties in my uncle's estate.
Ang scholarship ay kinabibilangan ng paghahanda ni Hannibal ng mga katawan para sa anatomy class na labis niyang nagustuhan at dahil nagkakaroon siya ng karagdagang kaalaman ngunit nasasaktan pa rin siya kapag naiisip niya ang kanyang kapatid na babae at ang mga taong nanakit noon sa kanya.
I must spend much of my spare time preparing bodies for my studies are myself thinking about my sister and the
Isang araw sa museo, sinabi ni Hannibal kay Lady Murasaki na kailangan niyang malaman ang mga pangalan sa mga gumawa ng masama kay Misha, ngunit binabalaan siya ni Lady Murasaki na masasaktan lang siya dito.
Time.
Hiniling niya na manatili sa bahay kasama niya, ngunit sinabi ni Lady Murasaki na dapat siyang manatili sa paaralang medikal. Sa lugar kung saan siya naghahanda ng mga katawan, napadaan siya sa isang silid kung saan ang inspektor ay nagtatanong sa isang lalaki sa medyo mas agresibong paraan.
You here in this room.
Hiniling niya kay Hannibal na huwag sabihin kahit kanino kung ano ang narinig niya sa kwartong iyon. Napansin niya ang gamot na itinurok ng inspektor sa convict para makaalala ito. Nang magpapahinga na si Hannibal sa kanyang silid, isinabit niya ang mga mukha ng mga lalaking gumawa ng kalupitan sa kanyang kapatid at gumawa ng isang maliit na shrine para sa kanya. Tinurok ni Hannibal ang gamot na ginamit ng inspektor na makakatulong sa kanya na maalala ang nangyari noon. Ginamit nila ang katawan ng kanyang kapatid na babae upang makakain at nang bombahin ang bahay ay tumakas sila, naiwan ang batang Hannibal at ang kanilang mga dog tags. Siya ay naglakbay pabalik sa Lithuania at nang bumaba ay ipinasa niya ang impormasyon ng kanyang pagkakakilanlan. Kinuha ni Dortlich na isa ng Border Patrol Officer ang visa report para sa mga entry sa Kaunas at nakilala niya ang pangalan ni Hannibal sa listahan dahil sa kanyang apelyido na Lecter. Pumunta si Hannibal sa bahay kung saan nagsimula ang lahat ng kanyang bangungot at nakita niya ang mga perlas ng kanyang ina sa bibig ng baboy na kanyang itinago at dog tags ng mga lalaki. Nahuli ni Hannibal si Dortlich na nagmamanman sa kanya. Itinali niya si Dortlich sa isang puno sa gubat.
On behalf of myself and thank you for coming.
Pinasalamatan niya siya sa pagpunta sa kanya at tinanong kung naaalala niya ang kumukulong kaserola na pinaglagyan nila sa kanyang kapatid. Sumumpa si Dortlich na mamamatay na ang batang babae dahil sa pulmonya sa sandaling iyon.
So much mayonnaise.
Tinanong ni Hannibal kung nasaan ang iba at nang itanggi ito ng lalaki.
Where are the others? What about the others?
Hinila niya ang lubid na hawak niya at idiniin ang katawan sa puno pagkatapos niya itong itali sa kabayo. Dahil dito, ibinunyag niya ang pangalan ng isa sa mga lalaki sa grupo, ngunit sinabi ni Dortlich na ang iba ay namatay sa digmaan. Siyempre hindi naniwala si Hannibal at pinaabante ang kabayo sa paghila ng lubid.
Sing to slack and don't play.
Nang ang lalaki ay masakal, pinakanta siya ni Hannibal ng kanta na kinanta niya sa kanyang kapatid. Alam niyang malapit na siyang mamatay kaya sinabi na niya sa kanya kung nasaan si Kolnas. Si Dortlich ay natagpuang pugot at wala ang mga pisngi sa kakahuyan at may dog tag sa kanyang bibig. Sinabi ng pulisya na kung sino ang gumawa nito ay pumitas ng ilang kabute, nagluto at kinain ng pisngi ng biktima. Sa silid ni Hannibal, napansin ni Lady Murasaki ang kanyang mga iginuhit at pagdating ni Hannibal, tinanong niya kung saan ito nanggaling dahil siya ay amoy sigarilyo at dugo.
Sa leeg ni Hannibal ay napansin niya ang dog tag na hindi kanya at ang sabi niya ay natagpuan na niya ang mga lalaking kumitil sa buhay ni Misha. Naglakbay ang dalawa sa lugar kung saan matatagpuan si Kolnas at ipinaliwanag niya sa kanyang tiyahin na siya ngayon ay may ibang pangalan at ang lalaking hinahanap nila ay nagpakita sa restaurant.
They smelled the others cooking and still they try to the name of Claymore. It's unfair. Now me.
Maingat na nakuha ni Hannibal ang atensyon ng isa sa mga anak na babae ni Kolnas. Kinantahan niya ito at napansin na suot ng bata ang bracelet ni Misha. Tinawag siya ng ama ng batang babae at itinago ni Hannibal ang kanyang mukha. Nang pumunta si Kolnas para ilagay ang barya sa bulsa ng kanyang anak, napansin niya na may isang bagay sa loob nito. Inilagay pala ni Hannibal ang dog tag na ginamit niya sa digmaan at kinabahan si Kolnas. Nakipagkita si Kolnas sa iba pang grupo at sinabing malamang na hahabulin ni Hannibal ang bawat isa sa kanila. Si Milko ang naatasan sa pagpunta sa Paris para tapusin si Hannibal. Hindi nagtagal ay nahanap niya si Hannibal at kumuha ng mga litrato sa kanya. Natuklasan din niya na may relasyon sina Lady Murasaki at Hannibal. Pumunta si Inspector Popil sa tirahan ni Lady Murasaki. Tinanong kung nasaan si Hannibal. Ipinakita ang litrato ni Dortlich at sinabi sa kanya na siya ay isang kriminal sa digmaan at malamang na hinahabol nila ni Hannibal ang kanyang mga kaibigan. Sinabi ni Inspector Popil na alam niya na si Lady Murasaki ay nawala ang lahat at nagtanong kung pinoprotektahan niya si Hannibal dahil siya ay dumaan sa parehong karanasan. Pumunta siya sa silid ni Hannibal at napansin ang kanyang mga guhit ng mga lalaki. Si Milko ay nasa lugar kung saan inihahanda ni Hannibal ang mga katawan sa kolehiyo. Sinubukan niya itong barilin ngunit gumalaw si Hannibal. Nang umabante siya, tinambangan siya ni Hannibal mula sa likuran at sinaksakan ng syringe ang kanyang leeg. Inilagay siya ni Hannibal sa isang likido nang siya ay walang malay. Tinanong niya ang lalaki kung si Grutas ang nagpadala sa kanya upang patayin siya, ngunit sinabi ni Milko na gusto lang siyang bigyan ng pera. Idinagdag ng lalaki na kinain nila ang batang babae upang mabuhay at ang kanyang kaibigan ay kumilos ng mabilis upang hindi siya makaramdam ng sakit sa pagpatay. Sinabi ni Milko kung saan nakatira si Grutas ngunit di pa rin siya pinakawalan ni Hannibal at pinalubog siya sa likido at ikinulong siya sa loob. Paglabas ni Hannibal sa silid, nadatnan niya si Inspector Popil na nagsusuri sa kanyang trabaho. Habang papalapit si Hannibal, inihagis ng inspektor ang mga dog tags ng mga lalaking natagpuan niya sa silid ni Hannibal. Sinabi ng inspektor na kung papatayin ni Hannibal ang isa sa kanila sa loob ng France, ay aarestuhin niya ito. Ikinuwento niya ang tungkol sa kaso ni Dortlich at sinabi niyang alam niyang siya ang pangunahing may guhit ng mukha ni Grutas.
Tinanong niya si Hannibal kung pinatay din niya ang lalaking ito, ngunit nagsabi siya ng hindi. Pinapunta si Hannibal para magbigay ng pahayag sa himpilan ng pulisya. Ikinuwento niya ang ginawa ng mga lalaki sa kanya at sa kanyang kapatid.
And crowded around, feeling.
Nang matapos siya, sinabi niya na nangako siya kay Misha na magbabayad silang lahat. Sinabi ng inspektor na kung sasabihin niya ang alam niya, ay hahayaan niya siya. Ngunit sa sandaling umalis si Hannibal sa gusali, pinatiktikan siya ng inspektor. Sa tirahan ni Lady Murasaki, hinimok niya si Hannibal na ibigay ang lalaki sa pulisya. Iginiit ng babae na mangako siya na gagawin niya ito. Ngunit sinabi ni Hannibal na hindi niya magagawa dahil nangako siya sa kanyang kapatid noon. Pinag-aralan ni Hannibal ang paggawa ng pampasabog na gagamitin sa mga natitirang lalaki at nagplano kung paano siya makakapasok sa tirahan ni Grutas. Nagawa niya ito sa pamamagitan ng pagtatago sa isang delivery truck. Nakita natin ngayon si Grutas na naliligo. Hiniling niya sa babaeng alipin niya na lakasan ang steam kung saan nasa loob at nagtatago si Hannibal, ngunit hindi niya ito nakita. Nagpasyang lumabas si Hannibal at itinutok ang baril. Ibinato niya ang kanyang dog tag kay Grutas at nakita ng isang maid ang nangyayari. Tahimik siyang umalis para tumawag ng security. Dumating sila at nahuli si Hannibal, ngunit sumabog ang itinanim niyang bomba. Nakatakas si Hannibal at nang sagutin ang telepono ay natuklasan na si Lady Murasaki ay nahuli at gusto nila ng isang buhay para sa isa pa. Dinala ng mga lalaki si Lady Murasaki sa isang bangka at itinali siya. Unang pumunta si Hannibal kay Kolnas. Sinabi niya na nawalan din siya ng kanyang pamilya sa digmaan. Bago nito, dumaan pala si Hannibal sa bahay ng lalaki at kinuha ang pulsera sa braso ng kanyang anak na babae. Inabot niya kay Kolnas ang isang piraso ng karne at ang pulsera sa tinakalang katawan ng anak niya ito. Nagsimulang magsuntukan ang dalawa, ngunit napanatili ni Hannibal ang kalamangan sa pamamagitan ng pagdadala ng baril. Dahil walang pagpipilian si Kolnas, ibinunyag niya kung nasan si Lady Murasaki. Tumawag si Hannibal sa bahay ni Kolnas at natuklasan ng lalaki na maayos ang mga anak niya at natutulog. Sinabi ng lalaki na nilinlang siya. Sinabi ni Hannibal na ititira niya ang kanyang pamilya at ibinaba ang baril. Sinubukan itong kunin ni Kolnas pero sinaksak siya ni Hannibal sa baba na lumusot sa taas ng kanyang ulo. Nagawa ni Hannibal na maabot ang bangka at pumasok. Pumunta siya sa kinaroroonan ni Lady Murasaki. Nang mahanap siya, binaril siya ni Grutas sa likod. Naniwala siyang paralisado na si Hannibal mula sa ulo pababa, kaya sinabi niyang gagawan niya ng masama si Lady Murasaki. Nang magsimula siya, si Hannibal ay nag-react at lumalabas na siya ay maayos dahil ang punyal ang nabaril.
Pinutol ni Hannibal ang mga litid ng binti ni Grutas at bumagsak siya sa sahig. Hiniling sa kanya ni Lady Murasaki na huminto at ibigay ang lalaki sa inspektor, ngunit sinabi ni Hannibal na hindi niya ito magagawa. Sinabi ni Grutas na pati si Hannibal ay kumain ng mga piraso ni Misha nang di niya alam. Si Hannibal ay nabigla dito at sa galit ay gumawa ng letrang M sa dibdib ng lalaki. Napagtanto ni Lady Murasaki na ang kapitan ay armado at pumasok sa silid. Ipinagtanggol niya si Hannibal at nagsaksak ng kutsilyo sa leeg nito.
Stop.
Nagmakaawa siya kay Hannibal na huminto at isuko si Grutas. Sinabi niya na hindi niya kaya. Kinagat ni Hannibal ang pisngi ng lalaki habang bumababa sa bangka si Lady Murasaki. Nang dumating ang tulong para kay Lady Murasaki, tinanong ng inspektor kung nasaan si Hannibal at sa sandaling iyon ay sumabog ang bangka. Gayunpaman, nakatakas si Hannibal sa kagubatan. Sa huling eksena, pumunta si Hannibal sa isang taxidermy shop sa Canada para tapusin si Grants, ang huling lalaking papatayin niya para matupad ang kanyang pangako sa kanyang kapatid.